Magandang araw po sa inyo mga kababayan na nasa Pilipinas. Magandang araw po sa inyo at ganun din yung mga kababayan na nagtatrabaho sa iba't ibang panig ng mundo. Magandang araw din sa mga kababayan na naririto sa Saudi Arabia. Magandang araw po sa inyo. Sana'y nasa mabuting kalagayan kayong lahat. Magsishare na naman po tayo about ng itong darating na bagong taon. Mga kababayan, paalala lang po, sana itong New Year na darating, huwag na mang, mang-imbita pa ng kung sino-sino sa loob ng pamamahay para po malayo tayo sa sakit. Alam naman po nating lahat, kahit may karamdaman ng isang tao, hindi po natin alam, hindi po natin nakikita. So, mas mainam po na kung ise-celebrate ang bagong taon, pami-pamilya na lang po. Mas mainam yun para malayo po tayong lahat sa sakit. Kasi ang hirap magkasakit, kabayan, sa panahon ngayon dahil hindi pa nga stable lahat ng negosyo. Meron pa nagsasara, meron nagbubukas. So kung mag-ingat na lang po tayo, mas mainam, wala akong magkakasakit sa ating pamilya. At uh, pairalin po nating lahat na laging nakamas, malayo uh, konti sa kausap natin, distansya, at palaging hugas ng kamay para malayong malayo tayo sa sakit. Sa panahon ngayon, napakahirap magkasakit kasi walang trabaho na stable ngayon. Puro mga part-timer lang, may mga regular, iilan lamang. Yung mga pang-arawan naman, pang yung sumusweldo ng lingguan, hindi araw-araw nakakapasok, minsan may pasok, minsan wala. So, kung mayroon pong magkakasakit sa atin at sa pamilya, talagang naka, napakahirap kung wala akong pagkukunan. So, ingat po tayo mga kababayan. Pwede naman po natin i-celebrate yung araw ng bagong taon kung tayo-tayo na lang magpapamilya. Sundin po natin ang ating presidente para malayo po tayo lahat sa karamdaman. At hindi lamang po yan, mga kababayan, hindi pa nga natatapos, hindi pa nga nawawala yung, yung coronavirus. Meron na naman dumating na bagong virus. Yan ang balita sa, sa mga balita ngayon pang araw-araw. Alam po natin lahat na meron dumating na bagong virus. Ang pangalan ay Variant. Kung di po ako magkamali, yan ang pangalan na ibinigay, Variant. Mabuti na lang po yung virus na yan, hindi pa nakakarating sa ating bansa. Salamat sa Diyos. Pero ayun nga, katulad nung governor ng Sabah, nananawagan sa Mindanao na kung maaari itigil muna yung pagtanggap ng mga tao na galing sa labas. Kasi para malayo sa virus. Kasi ang pagkakaalam ko, nasa ibang mga bansa na rin yung dumating na bagong virus. Pero ilan lamang po yan, mga apat na bansa pa lang ang meron yung bagong virus. Wala pa sa lahat ng mga bansa, kaya po mag-ingat tayo palagi kasi hindi pa nga nawawala yung tinatawag na tatay na virus. Meron na naman dumating na anak na virus. Kaya po sinabi yun kasi hindi pa nga nawawala yung coronavirus, may dumating na naman variant virus. So ingat na lang po na tayo kasi kung di po tayo mag-iingat, baka o dapuan ng isang pamilya, napakahirap sa panahon ngayon. Paalala lang po. Pwede naman na, pwede naman bang magbigay ng mga pagkain sa mga mahal sa buhay. Kung hindi kasama sa bahay, distansya na lang para hindi, para malayo talaga sa sakit. Kaya haluan din po natin ng ano, dasal. Inshallah hindi makarating sa ating bansang Pilipinas yung bagong dumating na virus, yung tinatawag na variant virus. So, Ingat po palagi at laging panatilihin ang mas kalinisan para hindi kumapit ang sakit. Number one po kasi yun eh, yung hugas palagi, maligo, distansya, napakaalagaw. Dito nga ho sa ano, dito sa Saudi Arabia, sa ngayon, hindi ko lang po si, hindi ko lang po ako sure kung three days o four days. Nagsara po yung ano, yung airport. Uh, bawal na naman ang flight. Ewan ko sa mga sa ibang araw kung isasara na naman dahil ina-announce nga ho na meron dumating na panibagong virus. So takot ang mga tao. So, hindi pa nga naman, hindi pa nga nawawala yung yung tatay ng virus, meron na naman bago. So, yun no, nag-iigpitan na naman dito. Uh, tulad nito, bukas po kami. Bukas po yung barbershop namin. Kahit po may darating na customer, hindi po namin tinatanggap at kung hindi siya tatawag. Kasi ang tanggap po namin ng ano ngayon, ng barbershop, inutos po ng gobyerno dito by appointment. Tsaka malayo sa ano sa sa mga nakaupo. Meron po kaming ano waiting place, yung silya na para sa mga dumarating, pero uh, may mga ano one meter ang layo para hindi magkadikit-dikit, bawal po. Ngayon, bukas po kami, may customer nga dito ngayon. Kaya lang, tulad po ng sabi ko, may mga distansya. Dahil pag nakita po kaming walang mask, nakita kami na dikit-dikit, inuuli po ng ano, ng baladiya, bawal. So, yun, para po hindi magkaroon ng problema, sumunod na lang. Ito, nagbayad nga po yung ano, yung customer ngayon, no? Nagbayad po yung isa. Tapos na po yung isa. Nagpahit po ng ano, nagpahit po ng balbas. Ang balbas po, kinse. Yan o, kinse po ang bayad. Yung pong Isa nagbayad na. Ayun, nagbayad nga ako, ang layo-layo ng ano. Inabot yung pera, siguro one meter ang layo niya sa akin kasi nga ako ano eh. Pag hindi sumunod, kung dyan po sa atin, may nakakaligtas, hindi inuuli. Dito, pag po napansin ka, kahit mga yung mga tiga rito lang, kukunan ka po ng ano, ng video, tapos isusumbong nila. So, mahirap po dito. Dapat sumunod sa sa pinapatupad nila. Kaya, yun no, kababayan, yun lang pong nasa loobin ko na gusto ko lang pong mai-share na ito nga kasi sa bansa po natin sa Pilipinas, pag darating ang araw ng bagong taon, New Year, ay sineselebrate po natin saan mang sulok ng Pilipinas. So, umiwas na lang po tayo yung mag uh, sobrang lapit sa tao. Dahil kasi hindi nga po natin alam kung sino bang may karamdaman, kung sino hindi nakuha ng virus. Kaya yun ang, yun ang ano, yun ang pinagbabawal ng ating gobyerno para malayo sa sakit. Ang akala ko nga o ano eh, magla-lockdown na naman ang Pilipinas kasi ganun ang binabanggit sa mga news. Pero yun nga, hindi natuloy yata, no? Buti na lang kasi marami na akong business na bumabaksak, maraming tao rin nahihirapan sa atin dahil sa walang trabahong regular. So, mag-ingat po tayo palagi. Yun lamang pong gusto kong maiparating sa inyo. Ingat palagi at uh, mas para malayong malayo tayo sa sakit. Dito oh, kahit dito, dito sa barbershop namin, tulad nito, nasa counter lang po ako, nakaupo, pero wala akong katabi, malayo po yung mga katabi ko. Hindi po sila malapit sa akin kasi, yun nga, pag nakita ka na may katabi ka, kukunan ka ng litrato, yung mga tiga rito, ay kukunan ka ng video, isesend nila sa gobyerno. Tapos pag, pag nasend sa gobyerno, pupuntahan ka, sisitayin ka. Magkakaroon kayo ng ano, ng penalty. Ang mahal po ng penalty, one thousand riyal. So, kaya nga dapat, tulad ng sabi ko, ingat din po kami palagi rito kasi kung magpe-penalty po, one thousand riyal, napakamahal, napakataas ng penalty.
So, yung, yung one thousand riyal na yun, hindi ko po alam magkano ngayon sa peso, hindi ko pa po alam yung palit. E di bago ibigay sa penalty, ibigay na lang sa pamilya, di ba ho? Yun. Paalala lang po. So, hanggang dito na lang, mga kababayan ko. I-celebrate ang bagong taon, bakit hindi? Kasama ang pamilya sa loob ng bahay. Huwag na lamang mag-imbita para malayo tayong lahat sa karamdaman. And uh, pagpalain tayo ng Poong Maykapal. Maraming salamat po sa inyo, mga kababayan. Maligayang maligayang bagong taon sa inyo. Salubungin po natin ang bagong taon. Maraming maraming salamat po sa inyo.